Kung ipinapakita lamang nito na kung hindi man susundin ni Speaker yung opinion ni Presidente Bongbong Marcos Jr., ipinapakita niya sa taong bayan na mas higit pa siya dito sa Presidente.
Ikaw nagsabi niyan, hindi ako.
Tanong lang po yon. <laughs>
Oy, Jade, baka ipa-contempt ka.
Oo nga.
Oh no! Mr. Chair.
Oo.
Mr. Chair.
Oo, di ba? Baka nga yun ang ipinapakita sa gaya na sinasuggest ng iyong pagtatanong, di ba?
Sa mababang kapulungan ng Kongreso at naunang sinabi ni Pangulong BBM, mayroon siyang mungkahi na, oy, huwag kayong magpasampa-sampa ng impeachment dyan sa House dahil hindi naman niya nakakatulong sa ating bayan.
At isa pang katanungan dyan, yung timeline, kung kakayanin ba sa panahon natin, lalo next year ay magsisimula na yung campaign period para doon sa mga re-electionist at syempre eleksyon na yung mga paghahanda gagawin nila. Kaya yan din ang isa sa mga tatanungin natin, aalamin mula kay Congressman Rodante Marcoleta. At isa pa, yung inaasahan, no, na magsasagawa nga, itong binabalak na magsasagawa ng isang rally, ang INC. At isa yan sa mga sana ay makuha natin, no, na impormasyon mula mismo kay Congressman Rodante Marcoleta. At tabayanan lang po ninyo mga kapartners, ano, at inaayos lang natin ang signal partner, ina-establish lang natin yung signal ni Congressman Marcoleta.
Sa mga nagdaang araw, ang hinahanap na sagot na ay ang sagot ni Speaker Martin Romualdez. Eh, nung nagsabi ang Pangulo na huwag na muna tayo magsagawa ng mga hakbang para ipa-impeach ang bise, eh hindi naman nasunod dahil nag-file na nga, may pangatlong impeachment case na.
Isusundin ba?
Sa ating linya na po, si Congressman Rodante Marcoleta. Kong, si Admar, ay si, absent si Admar, si Jade muna tsaka si MJ.
<laughs> Absent po si Admar. Opo.
Sino to? Si Admar o si MJ?
Si Jade. Jade po, Jade. Kong.
Si Jade tsaka si MJ, Kong.
Gandang gabi po.
Oo, masama pakiramdam ni Admar.
Ah, Jay.
May sinat.
O si Jay at saka sino?
Si MJ, Kong.
JJ.
Opo. Kong, si MJ po ito.
Oh, sige.
Sir, meron na po bang <laughs> sagot si Speaker Martin Romualdez?
Ay.
Narinig niyo na po bang kanyang panig doon po sa naging pahayag ng Pangulo na huwag na munang sampahan ng impeachment case si Vice Presidente Sara Duterte?
Mukhang ipinagkibit-balikat lang eh. Parang sa kanya ay parang dumaan lang na parang hangin. Hindi ko maintindihan kung binigyan niya ng pagpapahalaga yung opinion ng Pangulo. Kasi kung ako, eh, Pangulo ng Pilipinas yun, hindi po pwedeng hindi ko bigyan ng mahalagang atensyon, kahit na opinion lamang yun, pero hindi ko palalampasin yun.
Tsaka, Kong, hindi naman karpentero yung nagsabi. Presidente po ng Pilipinas. At, di ba?
Presidente ng Pilipinas, nagpahayag ng kanyang saloobin.
Opo.
Hindi po pwedeng hindi natin bigyan ng atensyon yon. Kinakailangan, kung halimbawa ako ang speaker, ipoprocess ko yun. Pag-aaralang mabuti yun. Kung kailangan ipatawag ko lahat ang aking mga kanang kamay dito, para sa ganun ay pagsikapan naming i-process yung opinion na ipinahayag ng Pangulo.
Pero Kong, nalilihis po yata ang response dahil manifesto po ang naging sagot. At naglabas po ng isang dokumento na pinirmahan po ng party leader sa Kamara expressing support ng liderato kay Pangulong Bongbong Marcos. Mukhang hindi yata yun yung inaasahang sagot.
Nagpahayag nga ng suporta, pero kapag binasa mo yung manifesto, wala namang binabanggit tungkol sa ipinahayag ng Pangulo. Maliwanag yung pahayag ng Pangulo, kahit na opinion lang kanyang ginamit. Pero ang sabi niya, yung mga pinag-uusapan ninyo na may kaugnayan dyan sa gulo nyo sa impeachment na yan, storm in a teacup. No? Maliit na bagay na inyong pinalalaki. Saan ba papunta yan? Ano kanya mabuting ibubunga niyan? Sa akin palagay kanya, ni isang buhay ng Pilipino hindi mag-i-improve sa ginagawa niyong yan. Ba, hindi mo ba bibigyan ng ano? Hindi mo ba bibigyan ng atensyon yung ganong klaseng opinion na nanggaling sa Pangulo? Sabi niya, napakarami ng problema ng ating bansa. Yun ang unahin natin. O akala ko ba eh, nagpapahayag ka ng suporta? So anong klaseng suporta ang ibibigay mo doon sa pananalita ng Pangulo? Di ka man lang nagbigay kahit referensya doon sa napakahabang manifestong ginawa mo.
So, Kong, paano kaya ang resolve nito? At mukhang ang Speaker Martin Romualdez ay hanggang sa ngayon, eh, mukhang lumalabas na nalalabag ang mga pahayag ng Presidente ng Pilipinas.
Kaya sa ngayon, hindi ko pa naman tahasang sinasabi na hindi niya pinapansin yon. Pero kung ako kasi, sa lalong madaling panahon, gagawa ako ng sarili kong hakbang para sa ganun, yung opinion ng presidente ay pagtalunan natin, pag-isipan natin, gawan natin ang kaukulang aksyon sapagkat mahalaga yung para sa atin. Pangulo ng Pilipinas ito eh. Sabi mo nga, hindi naman galing sa karpintero yan. Lalong hindi galing sa sepulturero.
<laughs> Pero Congressman, meron daw mga paandar ang Makabayan Bloc at nangangalap daw sila ng lagda para po ma-transmit na diretso sa Senado yung impeachment complaint. Anong masasabi mo dyan, sir?
Hindi ko pinakikialaman kung anong gagawin ng Makabayan Bloc. Ang pinakikialaman ko rito, interesado ko, anong sagot ng aming speaker.
Walang consequence sa akin kung ano man ang gawin ng Makabayan na yan. Ang Makabayan Bloc, mulat mula pa, ay hindi naman masaya sa gobyerno. Ikaw nga magsabi sa akin, magpapanahon pa ni Emilio Aguinaldo hanggang ngayon, meron na bang ginawa ang ating pamahalaan na ikinasiya ng mga yan? Sa akin palagay, yung mga yan, ipinaglilihi pa lang, galit na sila sa gobyerno.
<laughs> Bukas sila yata ang tama, Kong, lagi. Walang mali, walang tama sa gobyerno, sila ang tama. O may tama.
Kaya nga, o eh, bakit bibigyan po natin ng atensyon yan? Ako, binibigyan ko ng pagpapahalaga dito. Ano ang magiging sagot ng aming speaker doon sa pahayag ng Pangulo?
Kong, si Jay.
Eh kayo ba, hindi nyo ba inaasahan yun? Ang Pangulo ba hindi nag-expect sa kanyang speaker kung ano ang dapat niyang gawin doon sa kanyang pinahayag? At the very least, the President should expect something from the speaker. Eh, pinsang buo pa naman. Di ba? Ibig mo ba sabihin, pahihiyain niya yung presidente? Ibig mo ba sabihin, <laughs> hindi siya magpapailalim doon sa kagustuhan ng Pangulo na, eh wala naman kabagay-bagay yung ginagawa niyo, pinalalaki niyo lang eh. Ang daming problema ng ating bansa. Madidiskaril lang inyong ginagawa. Sa palagay ko, tama naman yun eh. O ba't di ka kumibo? Hindi ka sasagot? To, yun ang dapat yung pag-isipan. Huwag na niyo bigyan ng panahon niya mga makabayan na yan.
Eh,
Ako hindi ko pinagpapapansin yung mga yan.
opo, Kong, eh baka naman eh papasok yung usapin dyan na, oh, Mr. President, magkaiba po tayo sa sangay ng pamahalaan. Kami po ay legislatura. Kayo po ay sa executive. Eh, meron po tayong separation of powers. Pasok ho ba yun na argumento, Kong?
Yung separation of powers, sa papel lang yan. Sa tunay na pangyayari, bakit? Nagkaroon ka ba ng speaker na hindi binasbasan ng Pangulo? Ikaw naman, no? Tayo ba'y napanganak kahapon? Sa tunay na pangyayari, ang presidente ang gumagawa ng speaker. Wala akong nakitang speaker na naging speaker na hindi binasbasan ng Pangulo. Malinaw yan. Malinaw pa yan sa sikat ng araw, sa tanghaling tapat.
Pero Kong, sa tingin niyo ba eh, nakukulangan din ng presidente sa pagdidiin sa kanyang mungkahi? O somewhat,
Ano? Ulitin mo nga.
mukhang nakukulangan ba si Presidente Marcos ng pagdidiin sa mga taga-kamara na hindi natin kailangan ng impeachment proceedings sa mga panahon ngayon?
Hindi naman kinakailangan ulitin ng Pangulo yung kanyang opinion. Kapag ka ang Pangulo ang nagbigay ng opinion, <laughs> kinakailangan gumawa kayo ng paraan para yung opinion na yun magkaroon ng katuparan. Pangulo ng Pilipinas itong pinag-uusapan natin. Hindi Pangulo ng Tricycle Drivers Association.
Oh. Ano pa?
Kong. So, Hello, hello.
Hello?
Kong, si Jade po ito. So, Si Jade, Kong, si Jade.
Sino? Oh, Jay.
Opo. Kong, ipinapakita lamang nito na kung hindi man susundin ni Speaker yung opinion ni Presidente Bongbong Marcos Jr., ipinapakita niya sa taong bayan na mas higit pa siya dito sa Presidente.
Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako.
Tanong lang po yon. <laughs>
Oo nga.
Jade, baka ipa-contempt ka.
Mr. Chair.
Oo.
Mr. Chair.
Oh, di ba? Baka nga yun ang ipinapakita sa gaya na sinasuggest ng iyong pagtatanong, di ba?
Pero, Kung ano yung magiging implikasyon nito, itong impeachment complaint kang isinusulong, eh, ang daming problema, suliranin natin sa ating bansa.
Oh, ano pa?
Eh, ano bang nakikita po ninyo na epekto po nito para sa ating mga kababayan?
Hindi importante yung nakikita ko. Ang importante, pakikinggan ba ng speaker yung mungkahi ng Pangulo. Yun ang importante. Kasi kung ang Pangulo ng Pilipinas na nagbigay na ng opinion tungkol sa bagay na walang kabagay-bagay, ngunit pinalalaki natin at hindi natin inuuna yung problema ng ating bansa sang-ayon sa pagkilatis ng Pangulo, at pagkatapos gagawa ka ng manifesto, magkukunwari ka na sumusuporta ka sa presidente at pagbibigay ng katapatan, ng pagkakaisa at paninindigan sa pagtatanggol ng kapakanan ng bansa, eh puro pagpapanggap lahat ito. Ganun ang nakikita natin, di ba? Dahil Pangulo ng Pilipinas ito eh. Sana man lang kung Pangulo ng Tricycle Drivers Association, hindi naman sa pangmamaliit sa ating mga kapwa mamamayan. Pero gusto ko lang i-dramatize na importante yung ipinahayag na opinion na yun. Babaliwalain mo yun? Magkikibit balikat ka ba? Yun ang punto rito. Akala nyo ba simpleng bagay ito?
Pero
kaya kapag halimbawa, eh walang nangyari dyan at pipilitin pa rin mag-impeach halimbawa, samantalang sinabi na ng Pangulo na tigilan nyo na yan. Ang bansa ang unahin natin. Pag tinuloy nila yan, akong mag-isa, magrarally ako. <laughs>
Yes, Kong, speaking of rally, ito ngang natanggap naming balita na ito pong
Hindi ka ba naniniwala na kaya ko magrally na mag-isa?
Siyempre.
<laughs> Ayan, mga tanungan.
Naniniwala siyempre, Kong.
<laughs> Yes, sir.
Pero Kong, Oo, Madugtong ko.
Oh. Ngayon ka lang makakakita na nagrally na nag-iisa.
Ayun, oo. Ayan ang abangan namin, Kong. Oo.
Oh, naintindihan mo 'yun, ha?
Opo, opo. Oo.
Oh, sige.
Tuloy na tuloy yan.
Ayos na tayo, ha? Ayos na tayo.
Kong, huli na lang.
Okay.
Ang mga kasama mo ba sa Kamara ay masaya doon sa mga naging hakbangin ng kanilang lider?
Huli na lang.
Ano ba? Yes lang ba sila lahat? Wala bang kagaya mo na no?
Ikaw naman, oh. Alam mo naman ang sagot eh.
<laughs>
Pagka ikaw ay busog, hindi ka makapagsasalita. Ang hirap magsalita pag busog ka. Maniwala ka sa akin. Ayos ba?
Ayos, ayos.
Ayos, ayos. <laughs>
<laughs> Kong, maraming salamat.
Okay.
Opo, sir, maraming
Thank you, thank you.
Thank you, Kong.
maraming salamat po sa inyong panahon. At mabuhay po kayo.
Thank you, thank you.